Labing-anim na kahulugan ng palaka sa panaginip. Una, nakakita ka ng maraming palaka sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na ikaw ay nasa magandang kalusugan at malayo sa sakit. Pangalawa, kapag tumalon sa iyo ang palaka sa panaginip, ito ay nangangahulugan ng tagumpay at kasaganaan. Sinasabi nito na anuman ang iyong hiligin o mapagdesisyonang gawin ay magagawa mo ito ng matagumpay at posible ka pang sumikat dahil sa iyong nagawa. Mayroon din kasamang swerte na may kaugnayan sa pera ang panaginip na ito. Pangatlo, hinahabol ka ng palaka sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na marami kang kinakaharap na problema sa iyong buhay. Ito rin ay nagpapahiwatig ng mga hindi nalulutas na suliranin o isyu sa iyong buhay. Pang-apat, kinatay ang palaka sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagtatapos ng isang bagay o relasyon. Panglima, patay na palaka sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng mga problema na dumating sa iyong buhay na hindi mo kayang harapin o lutasin. Pang-anim, ang paghawak ng palaka sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na kinakaya mong panghawakan o pasanin ang mabibigat na responsibilidad bilang isang breadwinner sa pamilya. Pangpito, karne ng palaka sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng mga oportunidad o mga biyaya na dumarating sa iyong buhay. Pangwalo, adobong palaka sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng iyong pagsusumikap o pagsasakripisyo para makamtan ang iyong mga layunin. Pangsyam, pinatay mo ang palaka sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na kaya mong harapin ang mga hamon o problema sa iyong buhay at handa kang tapusin ang mga ito. Pangsampo, nag-aaway ang palaka sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng kaguluhan o tensyon sa iyong buhay na nagdudulot ng stress o pagkalito. Panglabing isa, green na palaka sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng paglago ng kasaganaan at pagbabago. Ito rin ay nagpapahiwatig na mas lalo pang lalago ang iyong negosyo. Panglabing dalawa, brown na palaka sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na ikaw ay matapang at malakas na tao. Panglabing tatlo, orange na palaka sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na ikaw ay masigla palagi. Panglabing apat, pulang palaka sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagnanasa o galit. Ito rin ay nagpapahiwatig ng malakas na damdamin na kailangang tugunan. Panglabing lima, itim na palaka sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng takot, misteryo o hindi pagkakaintindihan. Ito rin ay nagpapahiwatig ng isang negatibong sitwasyon o emotion. Panglabing anim, dilaw na palaka sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng kasiyahan, positibong pananaw sa buhay at ang kakayahang magtagumpay sa kabila ng mga pagsubok. So yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat!